Bida ang mga mag-uuma sa selebrasyon sa 65th Araw ng Lanao del Norte karong tuiga. Di nagkadiyang ekipo nga magamit sa pag-uma saba ang nadawat sa provincial government gikan sa Department of Agriculture. Si Lou Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte sa report.
Managlahing suporta ang nadawat sa mag-uuma sa Lanao del Norte sa pagsaulog sa Adlaw sa Agrikultura ni atong Hunyo 29 ning tuiga. Gihimo kini ato sa usa ka semana nga selebrasyon sa ika-65 nga araw ng Lanao del Norte. Dinhi, gi-turn over sa Department of Agriculture ang klase-klaseng proyekto ug programa alang sa mga mag-uuma.
The Department of Agriculture, in collaboration with the provincial government of Lanao del Norte, has been at the forefront of numerous initiatives aimed at advancing our agricultural and fishing sector.
Samtang, gi-turn over sab sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization kon PhilMech ang usa sa pinakadako nga rice processing system ngadto sa provincial government sa Lanao del Norte pinaagi sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program. Aduna kini state-of-the-art nga multi-stage rice mill ug tulo ka recirculating dryers. Pinaagi niini, mas paspas na ang pagproseso sa bugas ug maminusan ang post-harvest losses nga makatabang sa mga mag-uuma aron madugangan ang ilang kita.
Tuloy-tuloy ito kasi nga sabi nga natin bagong Pilipinas, so tuloy-tuloy, babaguhin na natin yung ating mga pamamaraan ng pagsasaka. Ito na yung mga makabago na kagamitan. So hindi lang ito makabago, so more on sinasaalang-alang na rin natin yung ating mga environment since ito mga Tier 3 tractors na to.
Under sa Rice Tariffication Law or the Republic Act 11203, gitahasan ta nga every year from 2019 to 2024 magapod-apod og different machineries. Mo nang gahatag ta og mga machineries kay aron ma-reduce ang production cost.
Samtang, naghatag sab ang provincial government sa Lanao del Norte og counterpart alang sa pagtukod sa building alang sa rice processing system. Ang probinsya na sab ang magdumala sa maong pasilidad.
So nalipay kayo mi kay it can really help no our farmers kay very minimal man ang atong pangayoon gyud sa ilaha.
Samtang, nakadawat sab ang napulo ka Farmers Cooperative and Association sa probinsya sa tagsa ka unit sa four-wheel tractor.
Dako kay nang tabang gyud sa gobyerno namo. Nalipay gyud mi dako nga naay ning abot nga tabang sa mga farmers.
Ila gyud tagaan pagtagad ang mga mag-uma diri sa Lanao Norte. Ang kini mga machineries karon, ma'am, usa gyud nakatabang kanamo sa among mag-uma nga diin mapadali namo ang among pag-uba o pagtanom nga o panahon sa pag-harvest na dali ra pod kayo namo ma-harvest ang among mga produkto.
Aduna sab nagkadaiyang kalingawan nga gipahigayon sama sa body painted Carabao Contest, diin midaog ang lungsod sa Baroy ug gisundan sa Linamon, Lala, Kapatagan ug Tubod.
Maayo jud nga nakahiusa ang mga tao sa tibuok Lanao nga nakita nako ang mga nagkadaiyang mga kadakuan sa mga kabaw ug baka. Naa ni gid kadagko ang produkto sa Lanao nga sa DA sa EI.
Murag nindot ko po nilang programa ba nga ay mga ingon ani nga kuan kalihukan.
Naa sab Carabao Racing Contest ug Baktin Catching Contest.
Nalipay, ako gyapon ron. Daghang salamat kayo.
Tungod nila naabot ko rin nga daog.
Gibida sab sa 19 ka mga lungsod sa probinsya ang ilang mga produkto pinaagi sa ilang mabulukon ug nindot nga mga booth. Lu Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.